Minsan gusto kong magsumbong sa'yo kapag pagod na, pagod na ako.
안녕하세요 여러분. 제 블로그에 오신 것을 환영합니다. Best moment in life talaga yung nakakasama at nakabanding mo yung mga taong mahalaga sa buhay mo. Like your family, siblings. Hindi man kayo sa mamahaling restaurant kumakain, hindi man mahal ang mga foods na kinakain nyo, pero yung mga moments na magkakasama kayo, nagkikwentuhan, sabay-sabay na nagtatawanan, yan yung mga unforgettable moments na tatatak talaga sa ating mga hearts. Yung pare-pareho kayong magkakapatid na simple lang gusto sa buhay, yung kontento na kayo sa kung ano yung meron kayo, at yung kung ano yung kaya nyo. Yung kapag nag- magkakasama kayo, marami kayong napagkikwentuhan, mga kalokohan at tawanan. Alas onse na nga yan ng gabi, gising na gising pa ang mga diwa namin at yung kapatid namin ay nanlibre ng milk tea. Siyempre guys, late upload nga na naman ang video na to. Alam nyo naman, madalas akong tamarin mag-edit ng mga video. Wala eh, nawiwili ako manood ng mga content sa F B kaya nakakalimutan ko na mag-edit ng sarili kong content. Tsaka ko lang naaalala mag-edit ng sarili kong video kapag naubusan na ako ng load at hindi na makanood sa F B. Pangalawang uwi pa ito ng kapatid namin na nagtatrabaho sa malayo after na to ng undas. Napilitan siya umuwi kasi isa naming kapatid na sinama niya para magbakasyon at may makasama siya sa tinitirahan niya na homesick bigla at naisipang umuwi kaya ayan, inihatid niya.
May mingming tayong nadagit. Nadagit natin ang mingming na maliit.
Nakakapatay na ang dami lalaki ngayon.
Mm-hmm. Ikaw? I can't sleep.
Anong oras na nga yan? Around twelve A M na yan. Gising na gising pa kami at kami na lang talaga yung maingay niyan. Puro chismisan. Pero syempre, hindi naman yung tipong super nakakaistorbo kami sa mga kapitbahay niyan.
Sabihin, parang may kabilang dimension tayo.
Mm-mm.
Oh, di ba? <laughs> Nasasabi ko lang.
Ay, may mga nagsabi nga rin sa Facebook te, sa ano, sa gitna daw ng court, may lagusan, may daanan daw doon na ano, may pasok pa daw na iba pa doon.
Um, na, naniniwala rin ako sa another dimension.
Ganun daw. Ano another dimension?
Like, parang ano, parang Encantadia, ganun.
Baka nag-ano, baka nag-ano siya, te.
Mga taga Encantadia talaga ako.
Tawag dito. Ano ba tawag doon, be? Yung, ano bang tawag doon?
Ikaw yung hatod.
Yung, na, hindi, nag, yung naglalakbay sa oras, ganun.
Nasa dulo ng dila niya. Parang time travel.
Time machine.
Oo, time travel.
Time machine.
Ganun.
Sorry, sorry.
Oo nga, time machine.
What if, no, yung mga ganyan, galing pala sa hinaharap. Nagta-
Oo.
Eh, di talikuran mo siya.
Tapos yung nakausap mo, ikaw pala yun, eh, no?
Oo. Tapos sabi ikaw, ako ito.
Wala, ako pala yan.
Tapos sasabihin mo na, oh, ano ka nga, ano ka sa ano, ano ka sa future?
Doraemon statue.
Ayun, makakalakad. <laughs> Pwede na yan, di na ako magsisigaw.
Wag na lang. Dance na lang.
Doon din palang bagsak ko, wag na lang.
Hindi, kaya siya pumunta dito sa, ano, sa panahon natin para baguhin yung buhay niya doon.
Oo.
Ganun yun eh. Kaya siya nag-time travel sa, na, sa nakaraan para baguhin yung magiging buhay niya sa hinaharap.
Kunwari na, kunwari ako.
Parang ano nga, Doraemon?
Nakita ko, na ano ko yung sarili ko.
Marami pa talaga kami niyan mga napag-usapan. Ang haba ng kwentuhan namin yan at inabot talaga kami ng alauna ng madaling araw. Kaya ayun, an oras na rin kami nakatulog at tinanghali ako ng gising kinabukasan. Muntik ko pa niyan hindi malabahan yung uniform ko sa trabaho. Kung hindi ako niyan nagising agad, malamang papasok ako nun sa trabaho na labahan ng suot ko.